Sa suba sa Guinbanggaan, Paningayan. Rapit run lang malambot ang babaw ka tulay. So, wara run gid ti space. Ang amun hagdan dya daw apat run lang ka lintang. Nan. Halong kamo, mga idol. Ang balay sa pihak, oh. Garungkagay run ang suba. Baw, Diyos ko, gana-gana lang. May suba pa man bi tuya sa may, ano, punta. Oh. Sin-o to nagadalagan to ay to, oh? Grabe.